Kaya ako nag-switch from headphones to speakerphones na kagaya nito sa mga online calls ko dahil nakakapagod din ang headphone pag sunod-sunod ang mga calls mo. Kung V A ka o work from home ka, sure ako na alam mo yung sinasabi ko. Meron ako ditong dalawang emeet speakerphone. Ito yung ginagamit ko na dati. Ito naman yung bago, yung M one A speakerphone ng emeet. Itong M one A mas mura dahil wired siya at wala siyang Bluetooth. Pero in terms of sound quality at voice clarity, pareho lang sila. Pero kung hindi mo naman kailangan ng Bluetooth, ito mas mura na, mas manipis pa. Ayan, itong buong to, ito yung speaker niya. Meron siyang mic dito at meron din siyang mic dito. At dito sa harap, makikita niyo yung apat na buttons na yan. So, meron siyang ilaw, di ba? Naka-blue yan. Ibig sabihin, naka-unmute. Pag nag-mute ka at pinindot mo to, magiging red. At ito naman yung pag-answer ng call at ito yung mga volume up at saka volume down. Ayan, ito yung sample recording nitong speakerphone na to. Ito yung gamit natin ngayon. Yan, nakikita niyo ito siya. So, ito yung camera natin. emeet camera din yan. Ganyan yung quality ng boses ko dun sa speakerphone na to. Ngayon, try natin yung kanyang noise reduction or kanyang noise cancellation. Gamitin natin itong <laughs> malaking blower. So, maingay talaga to. Tingnan natin kung makakancel niya. Ayan. Hello. Test mic, one, two, three, four. Hello. Test mic, one, two, three, four. Yan, naririnig niyo pa ba ako kahit maingay?
Hehehe.
So ayun, kung gusto mo rin ito, iniwan ko na lang yung link sa baba at i-check out mo na yan. Sinama ko na rin tong M zero Plus just in case gusto mo ng may Bluetooth. Yun lang, thanks for watching and follow for more.
Hihi.